Hi, good morning ka-idol. Good morning guys. Magandang araw mga ka-farm. Nandito po tayo ngayon sa ating farm site mga ka-idol. Mapaakyat po si ang aking kapartner dito ng tubig ngayon. Kasi kahapon nga nagpipitas po kami. So ngayon maintenance naman sa ating gulay. Mag-spray po kami ngayon mga ka-idol. Ang aming chemical na gagamitin ngayon sa aming sitaw ay ang kunin ko muna po ha, ang ating chemical na gagamitin para makita nyo po ang ating chemical uses sa farm or sa klase ng tanim. So ito po yung powder na Agmectin 40-45 from Newtex po, Draw AgriScience, AgroScience po. Ito po yung ginagamit ko nga powder para sa kagandahan ng makita nyo magandang klase ng bunga o walang rasis nga bunga mga kaidol. Ito po gagamitin ninyo kahit kalabasa, palay, banana, mango, oh, mga kaidol, lahat, ampalaya, tomato, pwede po to mga kaidol, sili. So ito po yung ginagamit ko nga powder para sa ito po yung pang pesticide natin mga kaidol sa ampalaya, at pwede dito sa ampalaya lahat. Ito po mga kaidol, tingnan nyo po ha ang information ng ating application ng ating pananim. Gold po. Pwede po yung interval ng iba-ibang klaseng mga chemical po, gold. So maganda to sa ating tanim, gold. So mas effective pa nga to sa iba mga magandang mga pesticide nga po mga kaidol. Ito po. Ang gold na to, maganda to sa ampalaya, sitaw at saka basta maganda sa mga ulod-ulod mga kaidol.
So doon na po si partner, nagpaakyat na po ng paandar na po ng ating water pump sa baba. So dito na po umakyat ng tubig. Ito po mga kaidol, oh. Tingnan niyo po ang tubig, oh. Ang lakas ng pwersa ng tubig natin, oh. Yun. Galing sa baba mga kaidol. Ang haba pa naman ng anuhan ng pitpitan niya. Yung hose namin ay 300 meter from the water o water pump. So ito po siguro na bangalan or sa ngalan ng yun, malakas na. Ayun mga kaidol, malakas, malakas yan. Yan. So hugasan muna natin ang ating drum. Hugasan muna natin ang ating drum bago natin. Okay. Grabe pressure mga kaidol. Malakas talaga na pressure. Ayan. Hugasan muna natin ang ating drum bago mag-store ng water. Yun. Kasi halo-halo itong nalagyan nito. Na-stored kami ng fertilizer dito. Saka marumi ito mga kaidol. Ayan. Ayan. So ibuhos natin para mag-store tayo ng malinis na tubig. Huwag tayo mag-store na maraming rumi kasi chemical na ang halo natin dito. Madadaan to sa sprayer mga kaidol. So shout out po sa lahat na manonood sa akin. Salamat po sa inyo tagsa-tagsa ka mga pagsuporta sa aking videos, sa aking channel. Thank you very much and sana po pagpatuloy niyo po ang iyong pagsusubaybay sa akin. Maraming salamat po sa inyo. So ito po mga gawain ng mga farming araw-araw. Hirap talaga mga kaidol. So okay na po to sa manrabaho tayo ng employee or mga employee tayo. Ang hirap ng mga employee mga kaidol. Ayan. Ayan. Yeah. <clears throat> Okay. Malinis na po ito. Mag-stock na tayo ng tubig para spray natin mamaya. Mamaya pa tayo magtimpla. Mag-stock muna tayo ng tubig. So pasyal-pasyal muna tayo mga kaidol sa ating farm. So wala tayo makitang masyadong bunga sa ating pananim kasi kahapon pa yun nagpitas tayo. Or may bunga man pero No, maliliit pa mga ka-idol. Maliliit pa po. Tingnan nyo po ang upo namin na laging napitasan, no? Tingnan nyo po, malalaki na po yun. Pitasan kahapon. Yung upo namin mga ka-idol ay ang variety niya is Miami. Miami F1 mga ka-idol, ito po. So ang tagal na po nito. Noong December pa po ito, pero kitang kita nyo ang ganda ng tubo at mga dahon mga ka-idol. Tingnan nyo po, ang ganda talaga ng tubo. So patuloy pa rin ang